siya po ang elected vice mayor ng Davao City. Relax muna tayo guys. Parang okay, marag December, December na magnaw. Ah! Andiyan, pumasok! Ladies and gentlemen, it is my honor and help me welcome Vice Mayor Sebastian Bastet Dotete! Yeah! sa inyo lahat. Kumusta naman kayo? Okay oh. Maraming salamat sa lahat ng ano ha. Ay, murag pinakita niyo uh. yung suporta. Uh, alam niyo naman na sa Pilipinas kami, yung tatay ko, nandito ngayon, hindi ko pa nakikita. Kakarating ko lang kaninang umaga. Masaya naman ako na makita kayong lahat dito ngayon. Walang... Wala lang talaga kaming magawa sa sitwasyon ngayon. Kasi... Pag no, kumakita nyo... Tumawat ka tikas ni hindi, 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 Yung... Illegal arrest ni PRRD. Wala, hindi natin gawa talaga ng sindikato. So hindi namin nakita because siguro si PRRD lang kung tatanungin, maybe he trusted the uh, judiciary doon sa Pilipinas. Kung talagang sinunod lang yung saktong proseso, handa naman talaga siyang kumarap huma before the courts, before the Ote. Philippine courts. But yung ginawa nila... Well, nakita naman nating lahat na wala talagang due process. So pagdating niya ng Manila, galing Hong Kong, may aeroplano na dyan. Well, technically, sa so nangyari, tawag doon kidnapping talaga. Wala tayong... Pero, siguro okay na lang kasi nandito naman kayo. I'm sure naki, naki, nalalaman niya man na maraming sumusuporta sa kanya and very important na lalo na sa edad niya he's already 80 years old tapos you know makulong ka pa panungkot talaga masyado yan ato so, ba mingaw kayo tingog yung papa no so, oh nalaman niya maraming bigaon dito sa labas naghahintay sa kanya masaya na yan so dili, hindi ko man ngayon ko makikita si Papa uh, maybe tomorrow or the following day sabihan ko na lang na ano ako lang yung huli nakapunta dito kasi ako yung naiwan doon sa Davao mayor kasi ako So, but I'm happy to see you right now and personally, magpasalamat sa inyo. Happy and, uh, tayo naman lahat dito OFW, lalong-lalo na yung birthday din ni PRRD, ni Papa, no? Buong mundo, nakita, nag-demonstrate nagdemon, na talaga natin yung support natin, hindi man lang talaga, uh, particularly for sa tatay ko, pero sa anong klasing gusto natin na Pilipinas na magkaroon tayo. At talagang sigurado ako, hindi yung paraan ng administrasyon ngayon. So makita natin, ngayon din, sa inong eleksyon na nangyari, kung tingnan nyo sa Davao, wala kaming vote buying doon. So, for the longest time, talaga dito sa Davao. Si, Rod si Rodri Duterte, hindi niya sinanay ang mga taga Davao pagdating sa vote buying. Kasi yan, ang vote buying kasi, gawa lang yan ng kapitalista. Mag, mag maghanda ka ng pera, tapos pagpasok ng eleksyon, gagamitin mo yung pera na yon para piliin kang tao, para ikaw yung piliin. So, ano ang consequence nun sa lugar nyo? Malamang, kung ikaw politiko ka at negosyante ka rin at the same time, ang tendency niyan, babawiin mo yung nawala mo yung pera mo. Kasi nangapital ka pagpasok mo sa posisyon. So mahalaga, yun na nga, ever since, ang ginagawa namin sa Dabao, kinukuha namin yung mga nagbibigay na who, those who engage in vote buying but still we vote for those who we truly believe should run government so hindi na natin ma maiwasan na may mga politiko talaga gumagamit ng pera to convince para mabigay sa kanila yung boto pero isipin nyo pag naglabas ng pera yan that is what capitalists do hindi pwede yan na maglabas ng pera tapos nilabawain. Hindi nilabawain. Malabo yan. Pero pwede naman talaga na kung ano, kung pumasok sila dyan, o di parusahan nyo, you take their money, then you vote for those who... sino talaga yung karapat-dapat na mamuno dyan sa lugar. So, nakita natin, tingin ko nga, ang pakiramdam ko sa Pilipinas slowly, it is going through a transformation. Kasi itong election na, yun, na ito, marami ang mga nanalong kasama natin. Kahit papano sa PDP Laban, yung results na even without the resources that the opponents had, okay yung resulta natin kahit di man pumasok. Pero sige lang, simula pa lang to tandaan nyo si Marcos, tatlong taon na lang yan. Gago na yan! Yeah! Gigil na, gigil na! Bangag, bangag! <coughs> bangag, Rizal! Kung kinaya natin, kung kinaya natin tatlong taon, ako sa Davao na bilang alkalde doon, pinahirapan kaya nahirapan nila ako, wala. Bakit ako malakas? Bakit ang Davao City andyan pa rin ngayon? Bakit si VP, yung kapatid ko, hindi tumitigil? Kasi alam namin na kayong mga Pilipino, kayong mga OFW dito, nasa likod namin lagi. kasi naiintindihan ko kayo, lalo na kayo mga OFW. That is why yung suporta talaga kang PRRD at maraming salamat din sa kapatid ko nasa kanila talaga. Ako, kasi may point of comparison kayo because you are living outside of the Philippines and lalo na dito sa Netherlands, dito sa mga Scandinavian welfare states, pati yan, Germany. Alam nyo yung pera ng tao na uuwi sa mga tao. Pag yung pera natin, yung buwis natin binabayad dyan sa Pilipinas, ewan ko lang, potang ina ko nakabalik pa ba yan dyan sa potang ina? Hala! Grabe talaga ito marunong! Hindi mo na alam sa napunta na sa bulsa na mga kurap, na mga potang inang politiko yung yawa na sila ka Tatay niya! you know, kung kayo naniniwala ng federalismo, ibang usapan yon. Sometimes kasi, you know why Marcos can uh, really manipulate and uh, have almost absolute power. It is because of our unitary system of government. Yung presidential system of government natin, it allows the president to have Almost total control of all government. Yes. Kailangan kasi, yung maganda sa, kung palitan natin yung yung system. system of government natin, sabihin natin federalism, hindi li, di li lang income yung napupunta sa mga sarili-sarili natin probinsya, but the functions of government as well. So, mati decentralize yung Metro Manila ngayon at Malacanang, And the power be, will be devolved and the functions and powers of the agencies will be devolved doon sa mga probinsya, sa mga local government units. So, I do not know kung mangyayari pa ba. Pero that is one of the causes why Marcos can, you know, kaya lang naman gusto nila yung unitary system of government because power is centralized and yung tatay kasi ni Marcos noon was a dictator. And you can have cronies. Yan, yung mga, yung mga ambisyoso masado dyan sa gobyerno na kahit mali, ginagawa, gusto niyan gayahin nila noon sa panahon ng Marcos Sr. May mga cronies si Marcos Sr. si General Ver, sila Enrile kanya at itong panahon. Yan ang gusto nila yung mga Marbel, yan si Torre, mga kasi ang susunod dyan they will attempt not to go down in government and they will attempt another dictatorship and along with that dictatorship comes the cronies so itong mga ambisoso mga putaragis na itong mga politiko at na nasa gobyerno ngayon na kahit mali na ginagawa pa rin gusto niyan they will join that dictatorship and they will be the cronies of the new Marcos Canning junior na bangag ang putang ina yes! ngayon so kaya makita nyo why unusual talaga masado ang movement ng mga tao na nasa gobyerno na kahit mali nilalabag yung batas pero ginagawa pa rin it's because not out of their jobs or functions in government but it's out of selfishness pero hindi talaga 'yan because ngayon kahit tingnan nyo, ilang demonstrations na nangyari since ng gago na Marcos na yan nagsimula 'yan sa kapatid ko you know wala man talaga sana akong problema pero ginatawag nila magnanakaw yung kapatid ko dahil lang sa confidential funds na yan eh pero ito yung sasabihin ko ang tanong ko lang sana ba Just to, you know, for the sake of argument, kung ang presidente merong billions in terms of confidential funds, tapos gusto nila impeach yung kapatid ko for 125 million pesos, in terms of amount, who is more impeachable? Ang billion or a million? Yan, isa yan. But sa totoo lang, You know, if you take a leadership position, lalo na executive, uh, mayor ako, yung mga lalo na mayor, uh, barangay captains, yung executive position, alam ano mo, kung you are really serious on uh, implementing or renewing policy or amending laws, or if you want to make a change, it should start with you. Kung sinasabi sana nitong Marcos na ito na masama may confidential funds, then it should start with him pababa. So that he will be the example that we will follow. And yet, you are single, sinisingle out mo yung isang tao. Ano ibig sabihin nun? It's because of politics. When you should be there, nandyan ka, to lead the country and fix, you know, what is broken and continue what has already been done. That is good for every Peace loving citizen in this, in that, in the, in the Philippines. Pero anong ginagawa, ever since ito lang talaga sa buhay ko, medyo nakita ko noon, Pinoy, before that, with the Ramos and ERAP, na, we are, you know, a bit tolerant when it comes to government, but this is the only time that I've seen the Philippines that is so divided. And how can you live with that, kung Okay. Okay, ikaw, Presidente, unya, you allow your people to suffer and even make lies. Hanto't karoon, imong tagbayin ting nga bugaswa, yapon na, neabot. Bata'y uh, mahimong, masabuang kalingkot, ha? Gina, hana, gina. Pero, as I said earlier, tanaw na ako, you know, like, everybody's really putting it out there ba? Kana yung, yung nararamdaman nyo yun, now you really feel kung anong gusto nyo direction para sa bansa natin. That's good. I think you should continue doing this kasi uh, we will do the same thing. I will do the same thing. It will be not for ourselves but it will be for the future of our children, our yes. grandchildren, and our country. Yes. So yun na mahalaga. Yes. Maybe someday, someday, hindi uh, na, lalaki yung mga anak natin o yung mga apo natin, iba. Maybe they will be facing not the same problems na ito, lalo na itong malala talaga itong administrasyon na ito. Tingnan nyo, kahit kasama nila sa alyansa, nung pagpanalo ni Ping Lakson, what did he say? That 2025 budget is the most corrupt budget in Philippine history. Yeah kahit kasama nila mismo, natapos lang sandali, sinabi na nila. Wala talagang... Sa totoo lang, hindi ko maintindihan why they can afford to do all of this. And at 2028, matatapos din ang termino ni Marcos eh. So anong gusto niya? Hindi ko talaga alam. Sana nga talaga. Sinabi ko na, sinabi ko na yan eh. Noon pa yan. Last year, noong nagsimula to lahat, nakita ko na talaga. Itong, the way they run things, yung pakiramdam nila, para silang hari eh. Everybody below them, wala na kayo. You are slaves. Kita niyo, Pilipinas ngayon. Sometimes, I don't even want to believe yung mga sinasabi sa akin ng mga kaibigan ko sa ibang lugar. Luckily for us at Davao City, we have been able to maintain the peace and order and, how go, uh, and, the, and you know, the services uh, na hinahatid ng government namin sa mga constituents namin. But it's really sad to hear you know, other people who are disappointed with uh, what's happening now in the country. But there's, it will, ito rin yung maganda rin. Maging contrast ito, if you truly believe in the governance of Rudy Duterte,

May bakas ang tupin na Pero ito yung gamitin talaga natin na experience natin when the government fails its people. Ito yung best example talaga itong gobyerno talaga na ito. Kahit man lang sa wala, puro, puro kalokohan talaga. Kahit press release kalokohan puro kasino ngalingan puro politics wala kayo makita bagong tulay ngayon wala kayo makita pss, ewan ko na lang but anyway ayaw ko na magsalita masado ng sobra pa nito i'm just happy to be here to see you to see all of you and sa so mga lahat ng nakikinig na mga OFW na sa ibang ngayon, alam ko malakas talaga ang suporta ni ni Papa sa in, galing sa mga OFW natin. Salamat kaayos ayos tanong. Sayaw mo na sayaw, sayaw, sayaw daw sa sir, sayaw. No. Sayaw, sayaw sa daw Ilyas. Ini ang kuan. Ah, uh, suporta ngayon yung ginapakita. So In um, on my part bilang anak ni Rodi Duterte. Ah. Uh, I will I will look for a way and I will fight for you back in the Philippines when I go back there. There's, napay, may tatlong taon pa, hindi nila ako natakot Kila na ng, niya? for the first niya? three years. And I'm sure hindi nila ako matatakot si for the next ita, three years. Sir. Malabo yan. Malabo yan. Kay eh, mga pisot sila, boys. <laughs> we remain to be peaceful and God-fearing uh, Filipino citizens yes. believe in the aspir in, you know, uh, have aspirations for our country. Yes. Ando naman kami lahat, yung mga kababayan yon andon lumalaban talaga kami. Lahat naman tayo, ang problema lang talaga sa Pilipinas because of very centralized government, those, yung mga nasa taas, may mga posisyon, yung mga matagal na political dynasties gusto ng ganun eh because they can maintain their power because it's a conservative form of government kasi pag naging progressive tayo threatened yung mga positions nila gusto kasi nila ituturo lang sa presidente sino malalagay ganun It, government ngayon is not based on merit but tingnan nyo anong nangyari You have a chief na tatlong ranggo ang in tinalunan para maging chief It's because this is not merit-based promotion. Pabor-pabor based promotion eh. Diba? So... Babalik na ako dito, I have to face that, basi kung saan na po yung buhato na ng diwata. Three hearts for solito, sirte. ka, nagpinta na ng Paris Overload, sumali ng party list, naging kidnapper, naging champion face si diwata. Oh. Gago, Madamay damay pa si diwata. Si Raul o okay. Sige, Drill Hearts, for solid, 13, green hearts examen, for solid Duterte. Drill Hearts for Solid Duterte. Sure, sure sa oh. No, nobody in the right mind would do what he did. Yes. Yung sinakay niya si PRD sa aeroplano because he is a police officer. He knows the due process. Kung may, nag-iisip talaga yon kung may sakto yung utak niya, hindi na, bagsak sa neuro yan. Sigurado ako. Along the way, may bakukang na So <laughs> sa auto kana ba? Kaulog. Kakaon si gorog panos nga? Pan sobra nga pansit. Moana, there are nobody in the right mind would do that. That's totally illegal, and you you know the consequences of these actions are heavy. Sa but we have a government nga nga who doesn't seem to know what the constitution is. Anyway, huma naman ta'ng story ha. Gusto ko kuhan. Kaya paniyon -yip to na karon. Sa inyo ang tanan, mga gwapa o gwapo di ha. Sayo, sa daw oh, sir, sayo, isa daw. wala naman kayo. <laughs> yes! Mabuhay kayong lahat. Sayo, sa daw sir. Mabuhay ang OFWs. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay! Ah, Tayo, ha? It really means a lot sa family and I'm sure lalong-lalong na kay PRRT to know na you are always supporting him. So thank you. Pabuhay kayong lahat.